Magselang sa buhenan!
Mahuli lahat ng balasa!
Nazareno, ngayon ikaw ay haharap kay Gobernador Poncio Pilato. Ang ibig ko'y magpakita ka ng milagro upang ang buhay mo ay maligtas sadyang nakapagtayo.
At kung ito'y magagawa mo, kami at sampu ng naririto, luluhod at sasamba sa iyo at kikilalanin ka namin.
Diyos sa totoo!
Kung gayon, mga kasama, Samuel! Samuel!
Ano po yung mga saserdote Caifas?
Ikaw ang manguna sa gagawin nating pag-ahabla at susubaybayan naman kita.
Sa pagtupad, kung gayon, ikaw ay manaig sa gagawin namin pag-aabla sapagkat buhay namin ang nakataya sa mga gawa-gawa ng sala ang amin pong inihahabla.
Tama!
Ay ang tatlong bagay niya sala, pinagpis at pinagsama, ang sumbong ay pinag-isa upang wala nang magkasala.
Maging dapatin mo, Gobernador Poncio Pilato, ang nangyaring pagparito sapagkat ang bayan ay kanyang ginugulo at sa hari pa'y naglililo.
Ginugulo!
Ilapit dito ang taong yan.
Lapit sa bastangan!
Sapat na ang inyong bagsik sa di mo magkanong galit. Hindi na yata matuwid ginagawa niyo sa akin dito sa Roma.
Mula propeta! Ganyan ba? Ganyan ba ang kabanalang pinamamata sa bayan? Sa isang may kapangyarihan, inyong nilalapastangan itong taong matalian.
Nagpapani mataas na pontipise.
Kung gayon, sa kapakanan ng nasasakdal, ay ibig kong marinig ang lahat ng patunay sa mga nagawa niyang kasalanan.
Ang taong nasasakdal ay nagpapalaganap ng aral at kahulugan na di umano. Siya raw ang Mesiyas na nagpapa sa Diyos na kaitaas-taasan.
Nagpapanggap aring lubos ng pangalahan ng mga Hudyo, nakagugulo si Bokos, at ng tao inuudyok na siya raw ay aklat.
At kanya inuusap!
Tama! Ang mahal na simbahan ay wawala. Kung masira at mabuwag, inuulit ilalapat
Sa tatlong araw na naganap!
nangangahulugan na ang nasasakdal ay nangangaral lamang ng tungkol sa kapangyarihan ng Diyos na taglay at hindi kailanman lumabag sa anumang pamahalaan.
Ang mabigat na banta nitong suwail, sinabing tinutigis ang buong Roma ay aagawin, sampu ng Jerusalem, aanilahin at lulupigin, pati na si Cesar na hari pa natin.
Ang isa pang kabaliwan, sinasabi kong mangaral, ang mga tao'y tutuhan, ang lahat ay nililinlang na huwag magbuwis kay Cesar.
At ang isa pa, ang mga nagawa niyang kababalaghan ay hindi nasasakop sa batas ng Roma.
Ang mabigat na banta na suwail, ang sinasabing tinuturing, ang buong Roma ay aagawin, sampu ng Jerusalem, aanilahin at lulupigin, pati na si Cesar na hari natin.
Dahil kung hindi pa ako patay, sisirain tayong tanan. Ngayon bakit naman? Ang Nazaret ng bayan na sa kanya'y sumusuway.
Di ko muna siya hatulan.
Atake!
Ako muna ay maglilinis.
Kung inyo'y pakikinggan, kung may sala'y parusahan, kung wala ay kalaban.
Poncio, yung mga baki-baki mo, pag nalaman ni Cesar Tiberio, siya'y mabubuot sa'yo.
At ang isa pa ang buhay mo, aalin at daramay namin dito, kayamanan at pag-aari mo.
Ano?
Sasapsapin ba namin sa iyo?
Mga kasama, hindi dapat tawaging hari ito.
Bakit? Sapagkat wala siyang korona at setro.
Ano ang mainam?
Atin siya lagyan. Narito! Narito ang korona ng hari. Yan! Ano siyang hari? Tayo magbigay po sa bago nating hari. O amin sa dulong!
Ako po ang hari namin poon.
Mapagtao mapagtaal, mapagkunway maalam, wala namang karunungan, kung tanto hindi kay Paam, mangula ka tinuturan!
Sabi ko sino-sino!
Ang
At tumambay sa pangako!
Wala
Anak ng Diyos! Ang binabalabas mo, anak ka ng Diyos na totoo.
Ang
Kayo'y papanaugin mo dito. Tanang Angeles ang alagad mo at kung ito'y magagawa mo, <laughs> kami at lahat ng narito magbibigay pugay at sasamba sa iyo.
Ano?
At kikilalanin ka namin, Diyos na totoo!
Kaya Poncio, ang magandang makatwiran nang madala, siya'y ating parusahan. Oo, siya ang paghalimbawaan ng kapwa niya tampalasan upang hindi mamalisan!
Hatulan ng kamatayan!
Ako'y hahatol sa dala niyong tao. Ipako dalawang kamay at paa dun sa bundok ng Golgotha.
Yan ang mainam! Doon kayo mga kasama sa bundok ng Golgotha!
Sa bundok ng Golgotha, iatang ang krus ng Pariseo.
Si Jesus ay nasa harapan ni Pilato. Mahigpit ang alitan ng mundo na kinakatawanan ni Pilato at ni Kristo. Dapat nating piliin kung sino sa kanila ang ating kakampihan. Ang mundo ng tao na huwag humawak kay Kristo, o si Kristo na dahil sa pag-ibig ay hinatulan na mamamatay. Alam ko kung sino ang aking sinusunod hanggang ngayon. Ikinalulungkot ko ito, Panginoon. Sabihin mo sa akin na ako'y hindi para sa mundo. Sabihin mo sa akin na ako'y hindi makakatulong sa dalawang Panginoon. Sinasamba at pinasasalamatan ka namin, Panginoong Hesukristo.
Sa pamamagitan ng iyong krus at muling pagkabuhay, iligtas mo ang sandaigdigan.